Hi guys! In this video nga po pala ay pag-uusapan natin ay about creator monetization dito sa Facebook. At uh, ano, paano po ba tayo kikita dito? Ito guys, para po sa mga wala pang idea about creator monetization, panoorin nyo po ito hanggang dulo. Ayan po, kasi ito pong creator monetization ay uh, bago pong tools dito po sa Facebook, and uh, ito po ay currently invites only while it in beta testing. So by invitation lang po pala to, and ako po ay nagpapasalamat dahil isa tayo sa na-invite dito po sa Creator Monetization Tools dito po sa Facebook.
Wow.
At ito po, uh, while uh, nagbabasa po ako sa aking dashboard, ayan po ang nakita ko, uh, yung pong aking earnings ng performance bonus ay doon ko na rin daw po makikita sa uh, Creator Monetization Tools. At saka po uh, yung ads on Reels ko ay doon na rin. At may isa pa pong nakalagay na video. I doubt lang po kung yun ba ay in-stream ads. Kasi at ito pala guys, meron din akong napanood na nagtututorial po at siya din daw po ay na-invite na dito sa Creator Monetization. At uh, siya po ay natutuwa kasi nga po ang nakasali sa kanyang uh, uh, Creator Monetization ay ang ads on Reels. Meron na po siya noon. Uh, performance bonus at yung po kanyang in-stream ads. Sabi po niya hindi pa daw po niya nakumpleto ang sixty K minutes views at pero nasali na po doon yung uh, in-stream ads. So mag- meron na daw pong ads yung mga videos niya. Ayan, yan po yung ating napanood din.
Wow.
Sinare ko lang. And ako naman po, may in-stream ads na ako, bonus, ads on Reels at video. Hindi ko po alam kung ano yung video na yon. Sa mga nakakaalam po, uh, comment down lang po kung ano yung video na yon na tatlo sa akin. At talaga naman po, ako po'y lubos na nagpapasalamat dahil ang ads on Reels ko po ay matagal ko po itong hinintay. Uh, yun lang po ang tool sa Facebook na wala ako. At ngayon po, mayroon na akong ads on Reels kasi po na na-try ko na kasi yung mga upload ko after ko mag-set up ng Creator Monetization. Yun nga po, uh, na-sure na ako na may ads on Reels na tayo. Kasi nga po yun, uh, nagkaroon na tayo ng payment at saka po nawala na doon sa baba yung hindi ko pa na, hindi pa ako na-monetize yung ads on Reels sa baba. So, lahat po, mayroon na tayo ng ating uh, Facebook monetization tools. At thank you, thank you so much po. Sa lahat po na nanonood na aking mga videos guys, talagang taos puso pasasalamat ko po. At sa mga hindi po naman nagsishare or nagko-comment guys, kahit uh, likes lang po, pwedeng pwede na at happy na po. At yun lang guys, at uh, panoorin nyo pa po ang aking mga upload at sana po sipagin pa tayo mag-upload and enjoy. Enjoy lang po tayo at uh, enjoy natin ang ating pag-Facebook, ang ating pag-reels. Ayan. Thank you so much po.